Ano-ano nga ba ang meron dito sa Korea at sino-sino nga ba ang mga Koreano? Tara at samahan ninyo ako at alamin kung ano ang meron dito sa Busan, South Korea.
Hoy, let's go na.
At dahil nga nag-travel and tours tayo dito for free at syempre hindi natin papalagpasin at hindi natin pwedeng i-content ang video na to dito sa Korea. At bago ang lahat, kung bago ka lang dito sa aking channel, ay welcome na welcome ka dito sa aking mini vlog.
Hoy, let's go na.
Ito ang Etchoseara Vlog! Annyeonghaseyo! Charis! Eme! Alam nyo ba mga mare, na legit na legit talaga na napakaganda talaga ng kutis nila.
Wag kang maingay kasi akala hindi ako umiiyak.
Kutis porcelana talaga. Alam mo yung dumikit kami sa kanila para na kami mga pimples, yung parang ang dirty-dirty namin. Charis! At isa pa sa mga napansin ko talaga dito sa Korea guys, ay napakagalang talaga nila. Every time na meron sila makakita or makakakita ng mga ibang lahi or something ano, mag-aano sila sa'yo, annyeonghaseyo, annyeonghaseyo. Ganun talaga sila guys, napakagalang talaga nila, bonggang-bongga. Alam mo yun? Oo, promise guys, lalo na pag yung mga matatanda dito guys, kailangan talaga magbow ka sa kanila as a sign of respect sa kanila guys. At saka dito sa Korea guys, dapat papaunahin mo munang kakain yung mga matatanda kaysa sa'yo. Pero dahil nga Pilipino tayo, ayan, nauuna na tayo sa buffet. <laughs> Charis! Well, hanggang dito na lang yung aking vlog kasi nga nakurap yung ating mga video at sayang talaga yun guys. At marami sana akong ipapakita sa inyo na nakuhanan ko dito sa Korea. Well, ganun pa man, and thank you so much and continue to share and follow and comment. Go, go, go! Pakak!